Ano ang hindi mo pwedeng kainin sa umaga at tanghali? Ate, kapag nagawa mo itong mahulaan, bago matapos ang 3 minuto, meron kang 1,000 pesos kunin mo. So, paano, ate? Ready ka na ba?
Ready, ready na!
Dahil kung ready ka na, your timer starts now. Sige ate, hula, kaya mo yan.
Ano kayang
Ano ang hindi mo pwedeng kainin sa umaga at tanghali? Kaldereta. <laughs> Tuyo. Tuyo, mali.
Ay, hindi.
Sige, mag-isip ka lang, te. Kaya mo yan.
Ano ulit ang tanong, sir?
Ano ang hindi mo pwedeng kainin sa umaga at tanghali? Ano po? Alamang.
Alamang.
Ano, mali.
Oh, mali.
Sige ate, manghula ka na manghula. Mahaba pa yung oras mo.
Asin.
Asin, mali pa rin.
Tuyo.
Tuyo, mali.
Instant panalo talaga dito, mga katropa. Huwag muna kayong aalis. Gusto nyo ba manalo ng ganyang kalaki kagaya ko? Yung link ng larong ito ay ilalagay ko sa may comment section. Mag-register na kayo at mag-deposit. Tara na, sabay-sabay tayong pumaldo at manalo.
Aba.
Kaya mo yan, ate. Okay, so meron ka pa 2 minutes and 6 seconds para sagutin yung katanungang ano ang hindi mo pwedeng kainin sa umaga at tanghali?
Kape?
Kape. Kape, mali.
<laughs>
Sige ate, kaya mo yan.
Kalderetang kambing.
Kalderetang kambing, mali. Okay, so meron ka pang 1 minute and 37 seconds. Ate, kaya mo yan. Isipin mo mabuti. Sige. Sige ate, sagot ka na sagot. Kaya mo, mahuhulaan mo yan.
Lahat kinakain kasi, sir.
Opo. Yan ate, meron ka pang 1 minute and 15 seconds. So ate, kung ito naman ay hindi mo masagot, i-reveal ko sa'yo para alam mo at alam din ng mga viewers na makakita yung tamang sagot. Okay.
Ang tamang sagot.
1 minute and 5 seconds. So, kamatis, sibuyas, bawang.
Kamatis, sibuyas, bawang, <laughs> Tuyo.
Gulay na yon.
Gulay na nga po yan.
No po.
Abay,
Ate, meron ka pang 55 seconds.
Kaya, Libo ito.
Kaya mo yan, ate.
Paano kaya? Ang hirap naman. Ako yung maka-answer yan. Iban,
40 seconds. Alamang, mali.
Wala na sa isip ko eh.
Sige ate, ang tanong, ano ang hindi mo pwedeng kainin sa umaga at tanghali? Isipin mo mabuti.
Wala.
Wala. <laughs> Bakit po wala? Okay, meron ka pang 20 seconds.
Lahat naman kinakain eh. O, eh di wala, wala makain.
Bali po ito, ate, ay logic. Logic. Opo, logic question.
Ah, ano ba yun?
10 seconds. 5 seconds. 2, 1. Time is up. So ate, ate, lapit ka lang po dito. Bali, <clears throat> eh, isasabihin ko muna sa iyo kung ano ang tamang sagot. Ano ang hindi mo pwedeng kainin sa umaga at tanghali? So sayang, tama ka sana, hapunan. Kaso late ka na.
Late naman ako.
Late mo nang sinabi.
Hapunan nga.
Okay, so hapon, umaga, tanghali.
Late sa hapunan.
Hapunan yung sagot. So tapos na ang oras mo nung sinabi mo. Ate, Dahil kumasa ka sa 3 minutes challenge, meron kang dalawang meatloaf, meron kang dalawang noodles, meron kang 1 kilong bigas, ate.
Hapunan. Hapunan eh. Ay, tama ako eh.
Thank you sa pagkasa sa 3 minutes challenge.
Thank you, Katropa Motovlog.